Sa huling bahagi ng seryeng ito tungkol sa Lost Civilization, pag-uusapan natin ang ugnayan ng Lemuria at Atlantis. Dalawang sinaunang sibilisasyon na magkaiba ang direksyon, ngunit may iisang pinanggalingan. Ano ang kanilang koneksyon? Paano silang naging reflections ng human consciousness? At paano nating magagamit ang mga aral nila sa panahon ngayon ng global shift at spiritual awakening? Alamin ang mas malalim na kahulugan ng mga kwento ng kahapon na patuloy pa ring nangyayari sa ngayon. Sa bawat myth, may katotohanan. Sa bawat pagbangon, may dahilan ng pagbagsak. At sa likod ng Lemuria at Atlantis, may mensaheng naghihintay na muling marinig. Welcome back dito mga ka-M B. Tatalakayin natin ang tungkol sa Lost Civilizations ng Lemuria at Atlantis. Sama-sama nating iko-connect ang mga piraso ng kwento. Ang puso ng Lemuria at ang isip ng Atlantis.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Lemuria versus Atlantis. Ano ang pagkakaiba? Let's break it down in simple terms. Lemuria. Ito ay mas ancient. Sinasabing nagsimula o nauna pa bago ang Atlantis. Ito ay matatagpuan sa Pacific region.
Nakafocus sa heart energy, intuition, or kilala bilang heart-based society. Sila ay kilala din bilang mga peaceful, gentle, and spiritually in tune. Ang core nila ay unity and simplicity. Spiritually in tune or full of spiritual wisdom. Nature connected or oneness with nature. Ang kanilang core ay divine feminine energy or yin. Sa Atlantis, sinasabing sumunod sa Lemuria. Nasa Atlantic Ocean side, possible locations, Azores, Caribbean, mind-based society, hierarchy, and advancement, scientific brilliance, highly scientific and technological, nakatuon sa knowledge, structure, power, and mastery of physical elements. Masculine energy or yang. Sa madaling salita, ang Lemuria ay embodiment ng puso. Intuitive, healers, empaths. Habang ang Atlantis ay embodiment ng utak. Thinkers, builders, visionaries. Dalawang magkaibang approach sa buhay, pero parehong may layuning iangat ang sangkatauhan. Saan sila nagkapareho? Parehong advanced in their own way. Lemuria sa spirituality, Atlantis sa science and technology. Parehong may connection sa higher beings or galactic origins. Marami ang naniniwala na ang parehong Lemurian at Atlantean beings ay descendants ng mga star races, tulad ng Pleiadians, Sirians, Arcturians, Orions, et cetera.
Parehong nawala sa physical realm, pero naiwan ang kanilang wisdom sa ating collective memory. Kaya nga may mga tao ngayon na tinatawag na Lemurian Souls o Atlantean Reincarnations. Narito ang senyales kung ikaw ay Lemurian Soul. Una, deep love for nature and all living things. Next, highly emotional, compassionate, sensitive. You feel things deeply, kahit wala namang logic. Drawn to crystals, sound healing, water. Often feel like you don't belong in modern society. Mahilig sa quiet life, spiritual practices, inner peace. You value feelings more than logic. Ano ang kanilang misyon? To restore love, balance, and divine feminine energy in the world. Narito naman ang mga signs kung ikaw ay Atlantean soul. Strong thinker, curious, loves learning new systems. Logical, structured, strategic. Interested in tech, sacred geometry, or futuristic concepts. May pagka-leader, teacher, or inventor. You love exploring the how behind things. Can disconnect emotionally when overly focused on goals. Ang misyon? To bring innovation, awakening, and divine masculine order into the world, but with heart. Ang balance. Maraming soul ngayon ang hybrid. May Lemurian heart at Atlantean mind. At hindi ito competition. Hindi mas mataas ang isa sa isa. Ang kailangan natin ngayon ay integration, na ang katalinuhan ng Atlantis ay makatulong sa kabutihang loob ng Lemuria. Na ang logic ay sasabay sa intuition. At ang progress ay may kasamang compassion.
Baka kaya ka narito ngayon ay dahil isa ka sa mga kaluluwang magbabalik ng balanse. Ano ang nangyari sa kanila? Lemuria fell dahil sa shift ng planetary energy at vibrations. Atlantis fell dahil sa imbalance. Sobrang focus sa power at technology. At paglayo sa spiritual grounding. Magkaibang paraan ng pagbagsak, pero parehong lesson in humility, balance, at remembrance. Maitatanong mo siguro, ano naman ang relevance nito sa panahon natin ngayon? Tingnan mo ngayon ang mundo natin. Nasa peak tayo ng technological advancement na parang Atlantis. Pero kasabay nito, marami rin ang nagigising spiritually na parang Lemuria. We are being called to balance the mind and the heart. Not to repeat Atlantis and not to forget Lemuria, kundi pagsamahin ang aral ng dalawa. Lemuria plus Atlantis equals New Earth Consciousness. May mga spiritual teachers na nagsasabi na we are entering a new era, the Age of Remembering or the New Lemurian Atlantean Age, kung saan ginagamit natin ang technology with soul. Pinagsasama ang intuition at innovation. Isinasaalang-alang ang kalikasan at kaluluwa habang umaangat ang civilization. Maybe, hindi lang sila kwento ng nakaraan. Maybe, sila ang blueprint ng kinabukasan. Lessons para sa mga lightworkers at starseeds. Kung nanonood ka ngayon at nararamdaman mong may malalim kang koneksyon sa Lemuria o Atlantis, baka isa ka sa mga soul na nandito ngayon para tumulong sa shift. Mga aral na pwede nating bitbitin.
Use your gifts wisely. Your intuition, creativity, and leadership. Be grounded spiritually kahit nasa modern world. Gamitin ang kaalaman hindi para magkontrol, kundi para magpagaling. And always choose compassion over competition. Laging tandaan, ang Lemuria at Atlantis ay hindi lang kwento ng pagkasira, kundi kwento ng muling pag-angat. At sa bawat isa sa atin, nananatili ang piraso ng kwento. Dahil tayo mismo ang patuloy na sumusulat nito. Kaya ang tanong ngayon, anong version ng mundo ang gusto mong itayo? Lemurian heart? Atlantean mind? O isang bagong mundo na may balance ng dalawa? So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.